Alam naman natin na meron ng Meta A I kung saan pwede tayong magtanong. Pero alam mo rin ba na pwede mo magamit ang A I sa iyong kachat? So halimbawa lang, gusto ko mag-send ng picture ng eroplano sa iyong kachat. Ang gagawin mo lang ay itatype mo lang sa Messenger. Then automatic mag-generate at masisend sa iyong kachat. So kung paano gawin, panoorin mo ang video na to. Una, punta tayo ng Messenger apps.
And kung nasa Messenger na tayo, so punta lang tayo sa
taong gusto nating i-chat. So halimbawa, gusto natin siyang padalhan ng picture ng eroplano. So itatype lang natin dito yung airplane. Then pagkatapos, lulugtangan lang natin ng slash. Ayan, so kung mapapansin nyo, may lumalabas na silent tsaka imagine. So pipiliin natin dito yung imagine. So pinutin lang tong imagine. Then tsaka natin isend. Ayan, so antayin lang natin mag-generate si A I. Ayan, so kung mapapansin nyo, ito na yung airplane na na-generate ni A I. So hindi tayo pupunta ng Google para mag-download ng airplane para i-send sa ka-chat natin. So ganun lang kadali.